Hmm.
Pero may sugat. Oo, sabi na
Eh, mga kapanalig, mga kapatid, maaga na naman, Martes, magamutan tayo ng personal, no, actual, dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Punta lang ko kayo rito, libre naman gamutan, walang bayad. Mag-ingat kayo sa mga scammer. Ito, meron tayong gagamutin ngayon. Ah, pigsa lang daw, pero di naman naghihilom. Tama kaya?
Opo.
Ayan. Pigsa daw, di naman naghihilom. Ito, tinatanggal ngayon. Pero meron bang sugat na hindi maghilom? Unless kung meron ka sigurong diabetes, no?
Ganyan.
Ayan. Pasintabi sa mga kumakain, ha. Gusto ko lang makita nyo to.
Abot niya hanggang dun.
Ayan.
Hanggang dun yan kaya.
Tignan natin ng before and after nito, ha. Ayan, ito yung before, ha. Before. Hawakan natin si Kuya. Ano pangalan mo, Kuya? Pangalan lang.
Mark.
Mark. O, hawakan natin si Mark. Huwag na natin pakita yung pangalan for uh, privacy. Purposes, no? Pasintabi sa mga nag-aalmusal dyan. Pasintabi. Ayan. Ito, dito, San Jose del Monte, Bulacan, ha. Magamutan tayo. Ah, titignan natin before and after nito, ha. Ah, bantayan nyo. Ano petsa ngayon? Okay, hawakan natin. Tapos, uh, pababalikin natin siya for, uh, pwede ba yun kaya? For the feedback or uh, reporting, ha?
Pwede naman.
Alagaan ka namin, ha?
Pwede naman.
Okay? Okay, sige. Ayan na, deal yan kaya, ha? O, ayan, ha? Before and after. Pigsa daw, pero di gumagaling. Ngayon, hawakan natin. Eh, tinawas naman. Tapos, inaurahan ko, may napansin ako eh. May gawan tao. May engkanto, may engkanto, may tao. Ah, yun yung nadetect ko sa katawan ko, yun yung bulong. So, ito, umpisa natin. Okay? Diyan kayo, dito ako. Yung mga papagamot, punta kayo rito. Libre gamutan, ingat sa scammer, ha? Ayan. Lang kaya, document natin para transparent. Okay, para transparent. Ayan. Hindi ko na ipapakita yung mukha, ha? Hindi ko na ipapakita yung mukha. Nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti, sa ngalan ni Kristo, sa ngalan ni Yeshua. Pero lang ng pamo ko. Papel lang gagamitin natin para malambot lang. Okay. Relax ka lang. Ito lang gagawin natin. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Ganito lang gagawin natin. Papel lang yan para malambot. Yan. Ganyan lang. Papel. Wala yan laman. Ito ang gagawin ko dyan, kuya. Ayan. Masakit ba? Hindi naman.
Meron.
Meron na. Kargado ka kasi. O, papel lang yan. Mas masakit pa yan sa pinaasa ka pero hindi naman tinotoo. Yung break up ba, no? Yan ang mas masakit eh, yung papaasahin ka tapos di ka naman tutuluyan, no? Pikit lang kaya. Kaya mo lang ako magdasal, huwag kang didilat. Ako magsasabi kung kailan ka didilat, makikinig ka lang sa dasal. Okay? Pag sinabi kong dilat, saka pa lang didilat. Sasagot ka sa mga tatanong ko, ha? Ano kulay ng damit mo?
Navy blue.
Ano pangalan mo?
Mark.
Mark. Pikit lang po, Kuya Mark. Ayaw mo lang ako magdasal. Nomine Patris Filii Spiritus Sancti, sa ngalan ni Yeshua. Sa kapangyarihan ng Diyos, sa lahat ng Diyos, hari, sa lahat ng hari, tinatawag ko kung sino man nagpapakasakit o gumagambala sa taong ito. Sa kapangyarihan ng Ama, saan man kayong sulok ng mundo, pumarito kayo. Yes. Pasok sa katawan ng Diyos.
Ah! Ah! Ah!
Hmm.
Aray!
Ay, ay, oo, no?
Ah!
Jesus, danak, dalam, dayos.
Aray! Aray!
Diyong biratimidim.
Aray! Aray!
Satur arepotenit opera rotas, satur arepotenit opera rotas, satur arepotenit opera rotas.
Aray! Ah!
Mm. Bakit mo nilalagyan ng sakit ang taong ito? Anong dahilan? Inggit ba, galit? Sagot. Anong ginagawa mo dyan?
Ah!
Ba't mo nilalagyan ng sakit ang tao na to?
Aray! Aray!
Ha? Titigilan mo ba ito? Hindi.
Aray!
Pagagalingin mo ba? Hindi. Ha? Pagagalingin mo ba? Hindi.
Ah! Ah! Oh!
Titigilan mo to, ha? Ha? Sagot.
Oh!
Sagot. Titigilan mo to, ha?
Oh!
Titigilan mo siya, ha? Ha? Yung.
Oh!
Pag kinakausap ko, sasagot naman, ha? Sasagot naman. Bira kayo ng bira, kulam kayo ng kulam, barang kayo ng barang. Tapos pagkakausapin kayo, ayaw nyo makipag-usap na maayos.
Ah!
Isang tanong lang, titigilan mo to, hindi. Titigilan mo ba to, hindi? Ah.
Ah! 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 Ah!
Amen. Hmm, sige.
Ah! Ah!
Parurusahan kita ng parurusahan hanggang hindi ka nagsasalita, ha? Titigilan mo to, hindi. Titigilan mo ba, hindi? Sagot. Gamitin mo yung dalawang kamay na yan. Haplos ako tapon, pagpag, mula ulo, balikat, dibdib dyan, tanggalin mo lahat yan, pagpag. Gamitin mo yung mga kamay na yan, tanggalin mo. Pagpag. Pagpag.
Ah!
Ah!
Galaw. Galaw.
Ah!
Pagpag sa ulo. Sa ulo. Para matanggal lahat ng sakit na ito.
Ah!
Pagpag.
Ah! Sakit. Sakit. Ah!
Hmm. O, ito. Mainit to.
Ah!
Mainit ba? Ha? Mainit ba?
Ah!
Sagot! Mainit ba?
Oh!
Mainit ba?
Oh!
Gusto mo pasuin kita ng gusto? Ha?
Oh!
Titigilan mo na to, ha? Titigilan mo na to, ha?
Oh!
Lalaki na to, tigilan mo na, ha?
Oh!
Ha?
Oh!
Ano bang dahilan nito? Inggit ba galit? Ha? Ba't mo nilagyan ng sakit? Pinaghirap mo ng gusto to. Anong dahilan? Ba't mo nilagyan ng sakit ito? Inagrabyado ka ba nito? May atraso ba sa'yo to? Anong dahilan nito? Inggit, galit? Inggit ba galit?
Wala.
Ha? Inggit ba galit?
Wala.
Ha? Anong dahilan?
Ah!
Hmm. Ano ba yan?
Ah!
Inggit, galit? Sagot. Anong dahilan at nilalagyan ng sakit ng tao na to?
Ah!
Bigyan mo ako magandang dahilan.
Ah!
Bigyan mo ako magandang dahilan.
Ah! Ah!
Ha? Anong dahilan? Titigilan mo ba? Sagot.
Ah!
Sagot. May pangalan ka wala? May pangalan ka wala? Ha? May pangalan ka ba wala? Anong kulay ng suot mong damit ngayon? Lamay.
Ah!
Anong kulay ng suot mong damit ngayon?
Ah!
Anong kulay ng damit na suot mo ngayon?
Asul.
Hmm?
Asul.
Asul. Ilang taon ka na?
Ah.
Di, pagpag. Pagpag. Di, pagpag. Pagpag mo yan, pagpag mo. Pagpag mo. Haplos ako tapon. Pero mo kamay mo.
Tayo dito.
Ah!
Ilang taon ka na? Sagot. Babae ka, lalaki? Ha? Babae ka ba, lalaki? Sagot. Babae ka ba, lalaki? Sagot. Ano ka, babae, lalaki? Sagot.
Ah!
Babae ka, lalaki? Sagot. Babae ka, lalaki? Babae ka ba, lalaki? Sagot. Ha? Sagot. Babae ka ba, lalaki? Ha? Anong kulay ng damit mo suot ngayon? Anong kulay ng suot mong damit ngayon? Ha? Sagot.
Ah! Azul.
Asul, ilang taon ka na?
Ah! Ah!
Ilang taon ka na?
Ah!
Babae ka, lalaki?
Ah!
Sagot. Babae ka ba, lalaki?
Ah!
Ala.
Ah!
Hmm. Oh. Babae ka, lalaki?
Ah, lalaki.
Ilang taon ka na?
Ah!
Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
Ah!
Ilang taon ka na?
Forty-nine.
So tatanggalin mo, ha? Kundi, parurusahan kita ng gusto, ha?
Ah!
Ha? Parurusahan kita ng gusto pag di mo tinanggal, ha? Tatanggalin mo yung magic mo, ha? Ha? Tatanggalin mo, ha?
Ah! Oh!
Tatanggalin mo yung magic mo, ha?
Oh!
Ha?
Oh!
Tatanggalin mo.
Oh!
Ano ba ang dahilan at ginanito mo to? Bakit mo pinagtripan?
Oh!
Pinagpraktisan mo lang ba o naiinis ka? Galit ka? Ang dahilan?
Oh!
Ah.
Sagot, anong dahilan? Inggit, galit? Pinagpraktisan mo? Anong dahilan?
Ah. Galit.
Galit. Galit, ha? Nagalit ka sa kanya. Pero tatanggalin mo, ha?
Ah.
Ha? Ano yan? Galit. Galit ba talaga?
Ah.
Wala bang pera? Ha? Hindi ba dahil sa pera yan? O pag-ibig?
Ah.
Sagot!
Ah.
Sagot! Pag kinakausap, sagot! Ha? Anong dahilan?
Ah.
Pera, pag-ibig, ari-arian, anong dahilan yan? Ba't ka nagalit? Anong kinagalit mo?
Ah.
Lalaki ka rin ba?
Ah.
Sagot!
Oh.
Lalaki rin, oo. Titigilan mo na to, ha?
Oh.
Ha? Titigilan mo na, ha?
Oh.
O, pagpag, dalawang kamay, gamitin mo yung kamay na yan. Pagpag sa ulo, sa balikat, sa dibdib, sa tiyan. Ano ba dahilan yan? Pera, ari-arian, pag-ibig, ano dahilan yan? Ba't mo binira to? Ba't pinagsasakit mo? Ha? Pagpag, bilisan mo. Bilisan mo, bilisan mo. Bilisan mo, bilisan mo. Bilisan mo, pagpag mo. Galit. Ba't kayo pag nahuli kayo, masyado kayo mahihain, no? Pero pag kukulam kayo, o kayo mambabarang kayo, kakapal na mukha nyo, no? Sige, pagpag mo. Bilisan mo, bilisan mo. Bilisan mo, pagpag mo na, two minutes ha. Tanggalin mo lahat yan ha. Titigilan mo na yan ha. Titigilan mo na yan, hawakan kita ulit, sige. Ha? Sagot. Titigilan mo na yan ha. Tigilan mo tao na to ha. Gigilitan kita, sige. Ha? Tatanggalin mo na ha. Titigilan mo na ha. Sagot! Ay, amin na nga yung rosary dyan. Ipitan ko to ng medyo, ano, malakas. Oh. Sige, pinapapel-papel lang kita. Pag, pag naurat ako sa'yo, ipitan kita ng rosary, sige ka. Gusto mo? Gusto mo? Titigilan mo na to ha. Sagot! Mm-mm, limte. Sige, tanggalin mo na. Tanggalin mo, bilis. Pagpag mo na lahat yan. Sige, pagpag mo, pagpag mo. Sige. Pagpag.
Ah, shoutout sa'yo, Apo Salve, Guy Paras, Lori. Tuloy mo yan, ha? Tuloy mo yan, Lori, Tisay. Magandang umaga po, Emmeline, no? Cherry, Maria Luisa, Deduc, Deduque, yan. Joel, magandang umaga. At kay Kenneth. Sige, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo. Sige, pagpag. Ilan taon ka na? thirty-nine ka ba talaga? Ha? Ilan taon ka na? Sagot! Sus, danak, dalam, dayos.
Ah.
Sagot! Ilan taon ka na? thirty-nine? Ha?
Opo.
Opo, thirty-nine. May asawa ka na ba? Sagot! May asawa at anak ka na ba?
Opo.
Ilan anak mo? Sagot! Ilan anak mo?
Ah.
Ilan anak mo?
Ah.
Sagot!
Ah.
Ilan anak, ilan anak mo? May anak ka na ba?
Meron.
Ilan? Ba't di mo masabi kung ilan anak mo, ha?
Ah.
Ha? Pati anak mo, hindi mo pinagsisi... Ilan, ilan anak mo?
Ah.
Sagot!
Dalawa.
Dalawa anak mo. Hmm. Magbago ka na, ha? Okay ninam. Ha?
Ah.
Okay nam. Hmm. Tanggalin mo lahat. Hmm. Gigigil ako sa'yo. Tigilan mo to, ha? Titigilan mo to, ha? Kanina pa ako daldal ng daldal, di ka sumasagot eh.
Oo.
Tanggalin mo. Galit. Ano bang dahil ng galit mo na yan, ha? Ano dahil ng eh, galit mo na yan? Ari-arian. Ha? Pera, lupa. Ikaw, nauurat ako sa'yo kausap eh, ha? Diyos ang anihan, Diyos na pupugot ng ulo ng mga Diyos sa soil, Diyos na kinatakutan ng Lucifer sa ngalan niya, Yahweh. Buksain ang lapastangan na ito. Diego! Uh, kakaurat ka kausap. Uh, mm, sige, magpahinga ka. Uh, uh. Mm. Uh, ganun din naman, mauna na kayo, ha?
Ah.
Dilat. Balik. Mark! Nga malalim. Yayos mo upo mo. Tubig, te. Tubig, tubig. Huwag mo muna inumin, ha? Lagyan natin orasyon. Nomine Patris Filii Spiritus Sancti.
Inom. Nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti, salve Yeshua. Pater noster qui es in celis sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum. Fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra panem nostrum quotidianum da nobis hodie et dimitte nobis debita nostra sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Credo in Deum Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, et Iesum Christum Filium eius unicum Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus ex Maria Virgine. Baklas, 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 tunaw, tunaw, tunaw. Lahat ng sakit na ilagay sa taong ito ay mababaklas, matutunaw, sa tur, arepo, tenet, opera, rotas. Pahinga ko panapal, pamatay sa lamok. Sino kayo tumatawag? May tumawag ba? Ngayon, magtatanong ulit ako ha. Ano pangalan mo, kuya?
Mark.
Mark. Ate, tabi ka ron. Halika, nakadocument tayo. Halika. Ngayon ate, ikaw nga magsalita ate. Ilang taon na kayo mag-asawa?
Hindi kami mag-asawa, magkapatid.
Magkapatid. O, kapatid. Ilan ang anak ni kuya?
Tatlo.
Ilang taon na siya?
forty-one.
Ano sabi niya kanina?
Dalawa lang daw anak niya.
O, di ba?
Tapos thirty-nine ng edad niya.
O, thirty-nine edad niya, dalawa anak niya. Kuya, ilan anak mo? Tatlo. Alam mo ba sinabi mo ang anak mo ay ano? Ah, dalawa? Alam mo bang sinabi mong anak mo ay dalawa? Oh, huli ka, balbon. O, di ba? O, ganun lang po ah. Abangan natin ha. Before and after, titignan natin yung ano niya rito, sugat niya. Tapos, ah, hingi tayo feedback, no? Ah, patunay lang naman, di man tayo nagmamagaling o nagpapaliwanag na kung ano man, di ba? Kasi yung iba kasi diyan, ah, iba yung mindset eh. Di ba? Iba yung mindset ng iba. Para para lang mapa para lang mahila din natin sila, no? Kasi yung iba, ang mindset ng iba, sasabihin niya, wala naman eh, sabing ganun. Eh, sabi, may hangin ba? Wala. Sabing ganun. Eh, hindi niya nakita yung hangin. Kaya sabi niya, wala. Sabi niya ganun. O, di ba? May mga ganung mindset kasi. Although nararamdaman yung hangin, pero sasabihin niya pa rin, wala raw hangin. Diba? Kailangan makita pa, ganun. Parang patunay ba? So, ayun, yun ang point ko ron. So, abangan natin, ha. Si Kuya, uh, alaga natin spiritual, tapos hingi tayo feedback. Okay, babush mga idol. May the force be with you. Bigyan niyo ako ng konting pabor, pakishare ang live video. Okay po. Isang pindot lang naman yan. Huwag niyo ako pagdamutan.